Heavy airstrike just now on the east of Gaza City, just right now. As you can see, smoke rises, heavy two bombardment.
Sa isang nakakagulat na balita, dahil sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng mga militanteng Hamas at ng gobyerno ng Tel Aviv, ay muling nagsagawa ang Israeli Defense Forces ng isang nakakamatay na mga strike na nakatutok sa mga militanteng grupo. Ang mga pag-atake na ito ng I D F ay isang tugon mula sa pagbomba ng Hamas ng missile na nakasentro sa balwarte ni Netanyahu, na dahil sa mga aktibidad na ito ng mga terorista ay agad na nagsagawa ang puwersang Israelita ng mga pambobomba sa Gaza Strip upang itumba ang mga militanteng grupo na gumagawa ng mga pag-atake. Kung saan walang pag-alinlangang pinuntirya ng militar ang pinagmula ng mga rocket na pinalipad ng Hamas, na sa lakas ng air-to-ground missile na pinakawalan ng Air Force, ay gumawa ito ng matinding pagsabog na talagang agad na gumanti ang mga tauhan ni Netanyahu sa pagpapakawala ng mga terorista ng projectiles na humantong sa pagkawasak sa mga gusaling tinarget ng militar na hindi natakbuhan ng kilusan ang mga bombang lumapag sa mga kuta ng kalaban at nagresulta ito sa pagtawid sa tatlong pulis ng Gaza sa kabilang buhay. Na kahit nasa gitna pa ng tigil putukan ang magkabilang panig, ay walang pakialam si punong ministro Netanyahu at agad niyang binigyan ng leksyon ng mga militar ng Hamas upang magtanda ang mga ito na hindi kinukonsinti ng Tel Aviv ang mga terrorist attack ng grupo dahil magbibigay ito ng matinding pangamba sa mamamayan ng Israel, na kung hindi lang sana nagpalipad ang organisasyon ng missile ay hindi sana sasapitin ng rehiyon ang pinakabagong airstrike ng Israeli Defense Forces sa kadahilan ng buong puwersang handa ang I D F na magsagawa ng biglaang mga pag-atake upang itumba at gawing pataba sa lupa ang mga militante na walang ibang ginawa sa mundo kundi ang maghasik ng lagim sa teritoryo ng mga Israeli. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, na binuksan lang ng Hamas ang daanan nito patungo sa impyerno, na matapos ang serye ng mga pag-atake na isinagawa ng militanteng grupo laban sa Israel, ay mariin niyang binigyang diin na ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi lamang isang simpleng labanan, kundi isang mas malawakang tunggalian na magdadala ng matinding digmaan sa Gaza. Dagdag pa niya na ang mga ginagawang pag-atake ng Hamas kabilang na ang pagpapaputok ng rocket patungo sa mga sibilyang lugar sa Israel ay isang hindi mapapatawad na hakbang na hindi namin papayagan ang ganitong klaseng pag-uugali mula sa mga Palestinian terrorist na gagamitin ng Tel Aviv ang lahat ng kinakailangang mga hakbang upang patibayin pa ang kanilang seguridad.
na ang Hamas ay hindi isang organisasyon ng kalayaan, kundi ito ay isang grupo ng mga terorista na may layuning puksain ang ating bansa na hindi natin sila bibigyan ng pagkakataon na gawin ito. Ang mga pahayag niyang ito ay isang malinaw na mensahe hindi lamang sa Hamas, kundi maging sa mga bansang sumusuporta sa mga militante na hindi mag-aatubili ang sundalo ni Netanyahu na gumamit ng matinding puwersang militar upang tapusin ang banta mula sa Gaza Strip. Ayon sa mga analyst, ang ganitong uri ng opensiba ng I D F ay maaring magresulta sa mas matagalang labanan kung patuloy na sumalungat ang grupo at hindi susunod sa alituntunin ng tigil putukan na ang kaguluhang ito ay hindi lamang makakaapekto sa Gaza, kundi magdudulot din ng mas malaking krisis sa buong rehiyon kung ipagpatuloy ng Israel ang mga pambobomba nito. Sa kabilang anggulo, muling tumindi ang tensyon sa pagitan ng Russia at NATO, lalo na matapos ang pahayag ni Pangulong Vladimir na hindi siya mag-alinlangang gumamit ng mas matinding hakbang kung patuloy na susuportahan ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito ang Ukraine. Ayon kay Putin, ang patuloy na pagpapadala ng mga armas at pondo sa mga Ukrainiano ay isang direktang banta sa seguridad ng Russia na maaaring magresulta sa isang mas malawakang sagupaan sa Europa. Natahasang sinabi ni Putin na hindi maaaring balewalain ng Russia ang patuloy na interbensyon ng NATO at kung kinakailangan ay handa siyang gumawa ng matinding aksyong militar upang tiyakin ang kaligtasan ng kanyang bansa na ito ay maaaring mangahulugan ng direktang opensiba laban sa mga bansang kasapi ng NATO tulad ng Poland, Estonia, Latvia at Lithuania, mga bansang malapit sa hangganan ng Russia at may matibay na ugnayan sa Estados Unidos. Samantala, ipinahayag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na naniniwala siyang mas lalong lalawak ang opensiba ng Russia kung humina ang suporta ng Estados Unidos at NATO, na sa isang panayam, sinabi niyang kung titigil ang Amerika sa pagpapadala ng tulong sa amin, hindi lang Ukraine ang nasa panganib, kundi pati na rin ang buong Europa dahil sa mga masasamang mga plano at hakbang ng Moscow na magreresulta sa matinding digmaan. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagpapadala ng mga miyembro ng NATO ng mga sandata, drone at missile defense systems sa Ukraine, kasama rito ang mga advanced na missile na kayang umatake sa malalayong target, isang bagay na ikinagalit ng todo ng Kremlin, na dahil dito, nagbabala ang Russia na anumang pagsalakay gamit ang mga armas ng NATO na direktang tatama sa teritoryo ng Russia ay ituturing nilang isang declaration of war sa pagitan ng NATO at ng Moscow. Habang patuloy na tumitindi ang sigalot sa pagitan ng Russia at NATO, Pinaigting naman ng United Kingdom ang kanilang suporta sa Ukraine sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga missile at ngayon ay pinapabilis na ni Starmer ang paghahanda sa mga sundalo nito upang magpadala ng mga puwersang militar sa Ukraine para tulungan ang kaalyado nitong nakipagbakbakan sa mga tropang Ruso at para gamitin din bilang isang ground forces sa paligid ng Kiev kung sakaling makipagsundo si Putin kay Zelensky tungkol sa usapang tigil putukan. Naayon sa pinakabagong ulat mula sa British Ministry of Defense, kasalukuyang pinag-aaralan ng gobyerno ng U K ang direktang deployment ng mga British troops sa Ukraine, isang hakbang na tiyak na magpapalala sa tensyon. Ang United Kingdom ay isa sa mga pinakaaktibong bansa sa Europa na sumusuporta sa Ukraine na bukod sa pagbibigay ng mga advanced military equipment kabilang ang mga long-range missile, artillery at drones, pinamunuan din ng U K ang pagsasanay ng libu-libong Ukrainian soldiers sa kanilang teritoryo. Na kung hindi makikipag-usap ang Russia tungkol sa tigil putukan at kung hindi nito titigilan ang patuloy na pag-angkin sa mga lupaing nasasakupan ni Zelensky, ay talagang magiging madugo ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine sa kadahilanang buong puwersang handa ang United Kingdom na maglagay ng mga tropa nito sa Ukraine upang tulungan ang kaalyado. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrike ni Netanyahu sa Gaza Strip upang itumba ang mga militanteng Hamas na nagsagawa ng mga pambobomba? At ano sa tingin mo ang posibleng paghaharap ng NATO at Russia dahil nainis na si Putin sa patuloy na pagsuporta nito sa Ukraine, na kapag lumala pa ang tensyon na ito, ay posible kayang atakihin ni Pangulong Vladimir ang NATO? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.